Hello guys, good morning. Ito pala yung guys kasi hindi pa kasi natapos yung aking yung aking mga pinapavarnish, yung mga ano nito, aparador, kaya nito po siya nakalagay. So yun po talagang misa po talaga, dito pa po yung misa, hindi pa po natapos. So nandiyan yung misa kasi mga old na po kasi siya, kasi almost ano na po kasi siya, twenty-six years na po siyang hindi po yun nabarnisan. Kaya yung ano po kasi siya, yung anim po, lahat po pinabarnisan, mga set. Mayroong ano kama, tapos yung lagayan ng ano, lagayan ng lagayan ng damit. So pinapabarnish na. So ito pa lang din yung natapos. Pinabarnish, ito pa lang natapos. So yan, bagong varnish po yan. Kaya kumikintab po talaga siya. Yan, mga bagong varnish. So ito pala yung aso ko guys, uh, si Jackie. So nagugutom na yan. So ang gutom niyan, baby. Asus. So andito yung lahat yung mga ano ko. Ayan, marami pa talaga. Ayan, makalat po talaga yan kasi hindi pa po kasi dumating yung yung ano, yung aparador, yung mga divider, hindi pa dumating. At saka, nandyan pa, nandyan pa yan dyan. O, nandun pala yung pusa. So, dito ko nilagay yung aking mga damit, yung mga ano. Kasi hindi pa yun natapos yung lagayan ko ng aparador. Lagayan, yung aparador ko yung lagayan ng damit. So, nandyan ko nilagay. So, nandyan yung salamin ng misa. So, guys, talaga po talagang, ano po talaga ngayon. Hindi po talaga siya, ano, hindi pa maganda, wala pa mga design kasi hindi pa talaga kasi dumating. So, dalawang linggo na siya doon. So, Friday yun kinuha, dalawang linggo na. Dalawang linggo, tatlong araw, magtatlong araw. So, magsabi ng naggawa nun ay, ano daw yun, matatapos daw yun ng ano, matatapos daw yun ng Friday ngayong nine. So, sana matatapos na siya kasi para makapaglinis na ako guys. So, yan. Ito din pala yung aking mga ano, likod. Nagtatanim ako ng bulaklak kanina. So, yan ma. Na boring talaga guys. So, ito guys. Meron pa akong nilutong ano, yung buto ng langka. Nakaka-boring talaga ito guys. Ang mag-isa. So, yan. Buksan natin. Kasi kita ko na yung ating. Yan, mainit na po siya guys. So, ito po yung aking bakuran guys. Ah, nakakalungkot. Ayan. Hirap talaga dito guys. Yung motor ko guys, sira na guys. Hindi na mag-andar. So yan.
So hanggang dito na lang guys. Mga kapasaway, hanggang dito na lang. At ako'y magdadamo naman ulit. So thank you so much. Ito lang po, dito lang po ako laging umikot-ikot sa aking ano, umikot-ikot sa aking bakuran. So ayan. Tayo na kayong pusa dyan.